Hi, magandang araw sa inyong lahat. Nagbabalik na naman po si Master Juper Legaspi at ngayon mga kaibigan ay ituturo ko sa inyo ang depensa ng roundhouse kick na aking ginagamit. At subukan nyo lang, baka ito inyo'y inyong magustuhan. Okay? Ngunit hindi lang basta pagdepensa sa roundhouse kick dahil ang ibang mga kalaban talaga ay hindi basta-basta umatake ng roundhouse kick, kundi mayroong suntok. Okay? So ang ibigay ko sa inyo ay yung sumusuntok tapos atake ng roundhouse kick. Okay? Okay ba yun? Para mas maintindihan nyo, i-demonstrate ko muna, ko muna sa inyo ang atake ng kalaban. Okay? Parang ang kalaban pag ganyan, sumuntok. Ayan. Okay? Sumuntok muna ang kalaban. Maring dalawang beses. Ayan. Sumuntok. Ayan. Tapos, umatake ng roundhouse kick. Okay ba yun? Okay. Kung gusto kong ituro sa inyo paano ba i-depensa. Okay? O maaari maganyan. Sumutok ng kanan, kaliwa, tapos mag-roundhouse kick. Ayan. Yan lang muna. Gusto nyo ba? Paano ba magdepensa kapag ikaw yung matake, inatake ng dalawang suntok tapos umatake ng roundhouse kick? Okay? Subukan natin. Ganyan. So ito ang atake ng kalaban. Sumuntok. Dalawang beses tapos umatake ng roundhouse kick. Okay, subukan natin. So ito po ang atake ng kalaban. Okay? Lead jab, rear jab, tapos roundhouse kick. Okay? So kung mayroon kayong partner dyan, yan ang gagawin ng partner nyo. Lead jab, rear jab, tapos roundhouse kick. Okay? Isa pa nga. Suntok ng isang beses, dalawang beses, roundhouse kick. Okay? Sa harapan, lead jab, rear jab, tapos roundhouse kick. Isa pa nga. Lead jab, rear jab, roundhouse kick. Ayan. Isa pa nga. Ito ang suntok ng laban. Sumuntok, follow up, tapos roundhouse kick. Okay. Kung ganyan ang atake ng kalaban, ganyan po mga kaibigan. Pinakasimple, umatake, umatra, umatras ka, ayan. Outside block. Tapos, pag nag-follow up, pwede ka rin gagamit ng pangalawang outside block. Okay? Ayan. Pag ganyan, mare. Pinsa. Ayan. Or, kung nauna ang kanan, mare, pag ganyan, cover ka lang. Cover. Cover, cover. Ayan.
Okay. Ulitin natin. Maaaring ang ginamit niyang unang suntok ay ang kaliwang kamay niya. Okay? O kanan, ang kanan ang unang ganyan. Pinsa ka, pinsa, tapos nag-roundhouse kick. Ganyan mo lang, ayan. Maaari kang mag-downward block, sabay outside block. Kaya ang itong outside block ay forward to mga kaibigan. As, as, pati ang downward block ay lapitan mo, tapos tulak mo lang. Yan. Dito lang mga kaibigan, hanggang dito lang at dito ay tulak mo inyong katawan. Dahil maaring matutumba ang kalaban. Okay? Dahil nasa malapit na yan, pwede mong paganyan lang. Tapos, tulak mo lang. Maaaring idikit mo ang kamay mo dito. Ayan. Ganyan lang. Pagilid mo lang. Tapos, tulak. Okay? Epektibo kaya to? Subukan nyo lang. Okay? Simple, pinakasimple. Dahil kapag wala kang tiwala sa iyong soft style, minsan talaga ay gagamit ka ng buong lakas. So, gagamit ka ng outside block. Ayan. Maaring ang kaliwa ang ginagamit or ang kanan, importante ay ginagamit mo ang iyong pagdepensa kahit hard style. Dahil minsan kapag hindi ka pahanda ay kapag wala kang tiwala sa soft style, hard style na gamitin mo. So, ano bang ipinakita ko? Yung depensa na ginagamitan mo ng lakas na outside block. Ayan. Kahit ano pang nauna, ayan. Ito po ang pinaka-the best na madepensa mo ang iyong sarili. Ayan. Okay? Ulitin natin. Ito pong ginagamit ko, outside block. At control mo na ang distansya. Dahil pag ganyan mo, maaari kang matamaan, maaari kang mag-weave. Okay? Pwede kang mag-bubble at weaving. Okay? So, ganyan na po mga kaibigan. Okay? Ganyan. Pinsa, depensa, iwas, iwas. Ayan. Dahil, kailangan talagang iwasan mo ang suntok. Tapos, kapag sisipa mga kaibigan, maaaring roundhouse kick ay nagmula dito. Okay? Paring, tingnan nyo ang aking paa. Ayan. Paring yung ikot mo to. Ayan. Tapos, kailangan itong harapan na paa mo. Paa, ibig sabihin, itong sa likod na paa, dapat layuan mo. Dapat punta ka dito. Maaari ka rin pag ganyan. Cover mo dito, tapos tulak. Kuha nyo? Pag ganyan po mga kaibigan, maaari mong ilagay ang kamay mo dito, tapos tulak. Ayan. So sa harapan, maaaring roundhouse kick nagmula sa, nagmula dito. Pag ganyan, parang bungsaw lang yan. At saka paksaw. Pag ganyan. Okay? Tapos, habaan mong distansya ng yung paa, pag ganyan. At Isara mo mga kamay mo pa ganyan, no? Yan. Tapos tulak. Maniwala kayo, matagal ko na itong ginagamit at napaka-epektibo. Kung dito naman, maaari pa ganyan lang. Ayan. Tapos tulak. Tulak mo dahil isang paa lang ang nakaangat, ang naka-apak sa lupa. Pag tinutulak mo ay matutumba ang kalaban. Okay? Pag depensa mo ng suntok, ayan. Ayan, maaari kang mag-inside block. Tapos, pagsisipa, punta ka dito, sabay tulak. Okay? Sabay tulak, or kung nandito man, ganyan. Dito po, ayan. Downward block ka, tapos inside block, tapos tulak. Ayan lang. Kuha nyo? So, sa tagiliran ng kaibigan, tagal ko na ito, ito ginagamit at subukan nyo. Pag nandito ang roundhouse kick, pag ganyan, maring kaliwa kanan, okay? Kahit frontal kick pa o side kick, pag nandito ang suntok, uh, ang sipa, maaari kang pupunta dito tapos, ayan, sabay, abante. Okay? Ito, gamit mo ang buong lakas kamay. At ngayon, ay ituturo ko sa inyo naman ngayon ang Wing Chun form ng pagdepensa at ikumpara nyo sa ibang mga style kung paano ko gagamitin ang depensa ng Wing Chun at sana'y subukan nyo pag-aralan ito. Okay? So, ang ituturo ko sa inyo ay maring ang kalaban ay sumutok ng marami. Ayan. Okay? Ayan. Maraming suntok mga kaibigan. Tapos sisipa. Ayan. Sipa ng frontal kick. So, ano bang gagawin mo kapag maraming atake? Sumutok ng marami, sumipa ng marami. Diba dapat matatakot ka dyan? Ngunit, kalma lang mga kaibigan. Dahil may ituturo ko sa inyo na pagdepensa. Okay? Dahil, maaaring pagdepensa mo ay wala kang tiwala. Subukan niyo lang to, okay? Ito po ay tinatawag na tansaw. Okay? Dito po nagmula. Maaaring nasurpresa ka, may atake dito na nais mo. Dito po mga kaibigan. Okay? So, subukan natin. Naisipan mo ipatipas agad ang suntok punta sa kanan, ganyan. Tapos, may darating na namang suntok dito. Maaari kang gagamit ng tansaw. Yan. So, sa malayo po mga kaibigan, yan. Yan. So, dapat pagpunta mo dito, ikot mo to, pinsan ng tansaw. Tapos, mayroon namang papasok dito, ikot mo na to. Ayan. Ayan. Okay? Ito po ay tinatawag na tansaw. Subukan natin.
Handa na kayo? Isa, dalawa. Ayan. So, maaaring pag depensa mo may pumasok sa iyong katawan, gusto mo na eh, agad mo agad iwasan, iwas ka dito, tapos ganyan. Tapos may papasok naman, iwas ka dito, ayan. Okay? Subukan natin. So, ito po ay tinatawag down south. Ayan. So, pag control po, gusto mong umikot ang katawan dito, ito, ito ang iikot. Ayan. Ayan. Tapos, pag may papasok naman dito, ayan. Ayan. Okay? Dahil medyo maaaring makulangan ka, pag depensa mo, maaari mo gagamitin itong bungsaw. Ito po. Ayan. Pag ganyan mo, itong backup na kamay ay magiging bungsaw to, ganyan. So, pangalan, pangalan nito ay kwansaw. Okay, subukan natin. Tansaw, tansaw, tapos magiging kwansaw. Ayan. At least, pag iwas mo, ikot mo to, ikot, tapos ganyan. Maaaring tansaw, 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 kwansaw, tansaw. Okay? Dahil kapag sisipa ang kalaban, kahit kwansaw lang, magiging ganyan mga kaibigan, no? May roundhouse kick ganyan. Ang kwansaw po ay, pag, pag ganito, ngunit, abante mo to. Okay? Maaaring sisipa ang kalaban ng roundhouse kick. Ayan. Dito po, magkontak ang isang kamay. Itataas mo to, ang isang kamay ay putulak. Pag ganyan. Ayan. Okay? Tapos maaari mong lalapitan. Maaari ka lang mag-elbow strike. <laughs> Ayan. So, di ba? Magandang technique. Ulitin natin. So, tansa pag ganyan. Kapag medyo alanganin, maaari kang gamit ng puksaw. Ayan. Maaari kang sisipa. Ayan. Pa, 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 pa. Dahil pag ganyan, tansaw, ah, uh, paksaw, kwansaw, tapos maaari kang atake. Hep, hep, hep. Kwansaw, atake, pa, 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 pang, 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 hep, hep. Maaaring tatakbo ang kalaban dito. Pang, hep, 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 hep. Ayan. So, paano ba gagawin to? Ala, ganyan lang. Kapag surpresa ka may atake dito, punta po agad dito katawan mo. Ayan. Sultan saw. Okay? Ganyan po, ikot mo to. Tapos, atras ka ng konti. Atras yan. Hep! Tapos, maaari kang gaganti. Hep! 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 Tapos, may atake na naman. So, dito, hep! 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 Ganyan lang. Tapos, maaari kang dito. Magpuksaw, puksaw, pansaw, pansaw. Atake. Hep! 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 Ayan. Ano? So, ganyan po ang pinaka dapat gawin kapag ikaw ay medyo alanganin na. Mas maganda to, di ba? Subukan nyo lang at sana'y nagustuhan nyo. So, Ibigay ko sa inyo ang iba pang detalye tungkol dito at sana magustuhan nyo. Ito nga pala si Juper Legaspi, ang inyong SAPADAMASTER. Sa mga bago para sa channel, huwag kalimutan pindutin ang subscribe button. Paki-like and share na lang please. At sa mga gustong mag lagi update sa aking mga videos, uh, pakita, tingnan palagi ang inyong notification bell baka may bago akong videos. See you next time. Bye-bye!